Ka naiirita, hindi ka, hindi ka napipikon.
Nalulungkot ako sa
Ngayong araw, si Jak Roberto nga ang panauhin ni Boy Abunda sa kanyang programang Fast Talk with Boy Abunda na kung saan napag-usapan nila ang viral na anti-selos memes na ayon nga kay Jak, nagsimula raw ito sa Jamie Gala na kung saan ay solo siyang naglakad si Barbie at si David. Kilala na si Jak bilang unbothered boyfriend at hindi marunong magselos. Dahil nga sa mainit pa din pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagiging martyr di umano nito, hindi naman maiwasang tanungin siya ni Tito Boy kung nagsiselos daw ba siya kina Barbie at David. At ayon nga kay Jak, mula umpisa pa raw ay wala itong naramdamang selos sa tambalang Barda dahil nga naman pareho lamang silang artista ng kanyang girlfriend na si Barbie at nararapat lamang na intindihin nilang trabaho lamang iyon. Subalit kung sakali daw na nagkataon lamang na siya ay isang non-showbiz boyfriend ni Barbie, marahil daw ay makakaramdam siya ng selos. Ayon pa sa aktor, nalulungkot ito sa mga nangyayari na kung saan ay pinipersonal na ng mga fans. Dapat lamang daw ay intindihin din ng mga fans na trabaho lamang iyon. Wala din daw rules ang relasyon nila ni Barbie, ang mahalaga lamang daw sa kanila ay may tiwala sila sa isa't isa. Iginiit nitong hindi daw talaga siya nagseselos, kaya naman siya ang naging professor ng anti-selos class. At nang tanungin naman ito kung nagsiselos daw ba si Barbie kung may nakatambal itong iba, at ayon kay Jak hindi daw nito alam dahil wala namang sinasabi sa kanya si Barbie. Pero nararamdaman daw nitong hindi naman nagsiselos si Barbie marahil ay professional actor and actress lamang sila. Kaya naman hinihiwalay nila ang trabaho at ang personal nilang buhay pag-ibig. Lalo na at nagpapasalamat ito dahil sunod-sunod ang kanyang mga naging proyekto. Para sa kanya, ang taong seloso takot sa sariling multo. Sinasakyan na lamang nito ang kanyang pagiging profesor sa Jak Roberto University B S Anti-Selos. Kaya naman pinanindigan na lamang nito ang kanyang pagiging profesor para na din mai-promote ang The Missing Husband. Bukod pa riyan, kinagigiliwan din ito ng mga netizens at ng kanyang mga co-stars, kung saan nagbibigay ito ng mga payo para maiwasan ang pagseselos. Ikinatuwa din nila ang kanyang anti-selos dance craze. Please don't forget to watch, like, share, and subscribe my channel and click the notification button para ma-notify ka kung meron akong bagong video. Thank you for watching!